Marami ang nagka-interes dito sa aming puno ng dalandan dahil wala ka kasing mabibiling ganito dito sa Australia. More than ten years na ako dito at wala pa akong nakikitang binebentang dalandan sa market o kaya ay sa grocery dito. Ang binebenta lang nila dito ay yung kulay orange na tinatawag na mandarin orange at saka yung mga oranges na malalaki at medyo makapal yung kanyang balat. At kahit yung tanim na dalandan ay wala ring masyadong nagbebenta dito kaya may mga nagre-request na imarkot ko daw itong aking puno ng dalandan. Itong puno namin kasi ay tinanim na dati nung may-ari, nadatnan na lang namin siya dito. Kaya hindi ko alam kung saan niya ito nabili. At ngayon ay magtatanim ako ng seeds nitong dalandan, baka sakaling tumubo ito. May tatlong bunga na hindi namin nakain. Itatanim ko na lang ito diretso, hindi ko na tatanggalin isa-isa yung kanyang seeds. Mabubulok din naman yung kanyang skin at yung kanyang pulp at maiiwan na lang yung kanyang seeds. Meron din akong konting seeds na nakolekta. Pinagsama-sama ko muna sila sa isang pot at ire-repot ko na lang sila later on kung sakaling tumubo itong mga seeds. I-update ko na lang kayo sa mga susunod na araw kung tumubo ito. At next time ay itry ko naman mag-propagate gamit ang marcotting.